four digit lucky numbers po mga kalaki ang ating mga lucky numbers na ibibigay po ngayon pong syempre po June 12 mga kalaki ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers para po sa mga tataya dyan ng Lotto Pilipinas at Lotto Abroad National ito po ang four digit lucky numbers Japan 1698 Italy 3477 Germany 2639 Korea 8374 Texas 5122 China 2873 Singapore 9291 Hong Kong 2130 Dubai 8536 Malaysia 2279 Taiwan 3144 Thailand 5102 Philippines 2138 India 6244 New Zealand 0291 Australia 5133 Mexico 7128 Canada 2926 Greece 8433 Israel 5241 Las Vegas 1204 Alaska 3792 Saudi 8269 Japan 2138 Italy ano, uh, nabigyan ko na po kanina yan. At yan po ang mga 4-digit lucky numbers natin mga kalaki. Alagaan nyo po yan ng 4 day and 3 days bago po natin palitan. At sa mga may kaarawan po uli ngayon sa mga nagre-request, bibigyan